So guys, nandito po tayo sa People's Park ngayon, kung saan nandito yung Tunnel of Lights.
Ayun guys, dahil nga paparating na ang araw ng Pasko, so umattend po kami ng mass. Tinatawag na Simbang Gabi para naman po tayo ay i-bless ng ating Panginoon. So ayun guys, napakaraming tao na umattend, kaya dito na kami sa labas nagstay. Hindi na kami nakapasok sa loob dahil sa sobrang dami ng tao. So Merry Christmas everyone and have a blessed day.
Simbahan, naway buong galak niyang ipagtanggol sa lahat ng pagkakataon ang dignidad at kasagraduhan ng buhay ng tao. Manalangin tayo. Para sa mga pinuno ng mga bansa, naway labanan nila ang lahat ng uri ng karahasan at paghamak sa tao. Bumuo ng mga batas na magtatanggol sa mga may hakbang upang magkamit ang katarungan. Manalangin tayo.
Takbuhin mo yun. Shane, give me 5. Merry Christmas po. Pauwi na kami. Siyempre, may dadaanan muna tayo dito mga kakanin. Puto bumbong, bibingka. And guys, napadaan kami dito sa isang stall ng gawaan ng bibingkang kakanin. So kami ay mayroong libreng pre-taste na binigay sa amin ng libre. Tapos bumili na rin kami ng kalahati. So ay, alam niyo naman guys, kapag araw ng panahon ng Christmas season, marami ang mga nagtitinda ng mga kakanin sa labas ng simbahan. Kaya po kami ay napadaan dito. So ayan po ay isa sa pinakamasarap na bibingka dito sa Trece Martires.
Ayan guys, pagtapos namin magsimba, no, padaan kami ng SM. Ito naman! Ano? Yan. Yan yung SM, harapan ng SM, 13. So yun nga guys, after namin magsimba, as dumaan ng SM, kumain ng bibingka, pumunta po ulit kami dito sa Bagong 13, kung saan dito po Tunnel of Lights, sorry. So andito tayo ngayon sa People's Park. So guys, nandito po tayo sa People's Park ngayon, kung saan nandito yung Tunnel of Lights na ginawa or binuksan ni ng ating punong bayan, Mayor Gemma. So guys, mamaya papasok tayo doon. So yan po yung Tunnel of Lights na makikita dito sa bayan ng Trece People's Park. So guys, ito yung entrance. Maraming pumupunta dito every weekend. Pero bukas ito hanggang Lunes, Monday to Friday. Tapos kapag Friday and to Sunday, may meron silang mga bazaar. So ayan. Christmas na Christmas na po dito sa bayan ng Trece dahil sa ginawa ng ating mayor.
Ayan guys, merong live band every weekend. So syempre yung mga bazaar na nandito, may coffee, yung mga street foods nila guys. Like, ayan. So pag pumunta kayo dito, hindi po kayo magugutom. Kasi marami may bibilang pagkain.
Paano sa'yo ba?
Mga crispy seafoods, shrimps. Meron din pa sari-sari store, juices. Siyempre yung favorite ng mga nating mga Pilipino. O, diba? Masarap. Yung mga juice, pares, mga fries, yung mga beauty product. <laughs> Pwede sila dito. Sale. Yan yung mga bazaar nila dito na makikita every weekend. Yung mga sweets. So yan po ay makita lamang dito sa Bagong Trece People's Park. Safe tayo dito guys kasi mayroong mga nakaantabay ng mga police. Ayan. So dyan na lang po nagtatapos ang ating vlog for today's video. Bye!